Sir, anong kaso mo? Yeah.
Resign muna ako.
Sige. Resign muna. Pwede ba yan?
Hindi no? Nangako, hindi na.
I swear.
Huwag ka iyak. Huwag ka iyak.
Hindi, hindi.
Kaaway tuloy kayo ni Mama Adet.
Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Lead me to the cross.
Kuya DB, anong gusto mo maging paglaki mo? <laughs> Wala ka bang pangarap paglaki mo?
Wala na, sir.
Wala na? Bakit?
Wala nang kwenta eh.
Wala nang kwenta? <laughs> Ang sahod mo, sir, ano? Ano mayo? Sir, anong kaso mo? Papasok ka na, sir?
Hindi nga sana sir, eh, kaya ako nagpunta eh.
Ano? Papaalam ka na? Huwag ka iyak, huwag ka iyak.
Hindi, hindi.
Kaaway tuloy kayo ni Mama Adet. O, paano ka mag-good chat niyan? O, di ngayon, anong plano mo?
Resign muna ako.
Sige. Resign muna, pwede ba yan? Tapos kailan mo kami babalikan?
Kung kailan ko mauwi. <laughs>
Pwede pala yun ngayon?
Hindi po na.
Ano nga?
Sa ngayon, may makukuha ko.
Oo, 25 pesos. <laughs> Kasi may CA kang 400 eh.
Laki ah. 1, ako yan 200.
Dalawang 100, isang 200. Ako, si Franz,
Ako? Bakit naman? May sumpaan ba tayo?
hindi ako. Hindi na.
<laughs>
Diba? Hindi pa nga nagsisimula yung video ko eh.
Ako'y nanunumpa sa ngalan ni Pangulong Carlo.
Alam mo ba kung ba't ka pinatawag sa bahay ni Kuya? <laughs> 600, ha? Hindi makita pag CA, ha? <laughs> Pag cash advance, di makita.
Sir,
<laughs> Thank you. Di ka pa nangangako sa bahay ni Kuya.
Ano yung ako ko?
Ha? Taas mo muna kamay mo. Ay, <laughs> ako, si Ma'am Adet,
Ako? Si Ma'am Adet.
nangangako na
Nangako. Na.
hindi na.
Hindi no? Nangako, hindi na. Magbibigay ng lilinisan.
<laughs> Kanino? Kanino?
Sa mga nangaaway sa akin, lalo yung mga hindi nagbibigay ng ulam. <laughs>
<laughs> Ayan, yung mga nangaaway doon sa kanya. Ayan, oh.
I swear.
Isang 500, isang 1,000. Latira. Hindi na. Alam mo ba kung ba't kita pinatawag sa bahay ni Kuya? <laughs> Eto sahod mo, sir. Mas marami pa yung absent mo, 8.
Yung mga ginagawa po eh.
<laughs> Kailan pasukan nyo?
Bukas sir, ako, si Ricky, nangangako na.
Ako, si Ricky, nangangako na Okay, tapos na magpasahod. Ay, kakausapin pala ako ni sir. Sige po, bye-bye. May sanggip kayo. Ay, Mama Adet, nakapagsanggip ka din.
Yeah.
Kapag sangyup.
Kain tayo mga kaibigan.
Ayos ah, oh.
Thank you.
Nakalibre tayo ngayon ah.
Opo.
Sir, thank you.